What's up mga kapapi? Kumusta kayo lahat? Sama natin si Chanel at si Chanel ay humahaba na naman ang buhok niya after three months. So may dala tayong treat sa kanya para hindi siya umalis sa tabi natin. So bago natin siya isama sa content ngayon, kaya kailangan bigyan natin siya ng upa o reward para hindi siya umalis sa tabi natin. O Chanel, yan. Tingnan mo yung iyong mga yung iyong mga ka-friends. Ayan. So, bibigyan natin si Chanel ng treats para hindi siya umalis. Ayan. So, ngayon po, uh, mapansin nyo na may hawak ako nito. Ito po yung ginamit natin nakaraang week na nag-upload tayo about sa kuto ng ating alagang aso, yung nexgard. So, i-update ko po kayo sa nangyari, kung ano nangyari, kung ano ang result nung ginawa nating pagpapainom kay Chanel. So, pinainom natin si Chanel, one week na nakalipas. Ngayon, i-update ko kayo kung ano result, kung ano nangyari.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see
Yung mga garapata talaga sa video na susunod, nanlalaglag po talaga at winawalis namin araw-araw. So, unang pagpapainom nyo sa unang araw, hindi pa siya hindi pa siya mamatay mga garapata.
clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there.
Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just
Yung pagkapainom nito, ginawa natin po ay ano, nextgard. Bago kayo bumili nito, kinakailangan alam nyo yung timbang ng inyong alagang aso. Pagkat pagpunta nyo sa vet o kaya sa bilihan, tatanungin sa inyo kung pang ilang kilo. So si Chanel po ay five kilo. Kaya ang dosage ng kalagay dito, four to ten kilograms, sakop ng five kilo. Chanel, iniwanan mo na ako. <laughs> Dito ka. <laughs> Dito ka muna. Iniiwan ako na Chanel. So, pag bibili kayo nito, kailangan titimbangin muna ninyo yung inyong alagang aso. five kilo si Chanel, kaya ang binili ko four to ten kilograms. So, sasabihin nyo lang yung kilo. At ang halaga nito, isang piraso, five hundred twenty pesos. So, ganito ang laman niya. Yan, ganito. So, sa loob nito, tatlong, tatlong ganitong klase. So, kung aso nyo yung tatlo, bilhin nyo na yung isang ganito, isang karton, tatlo yung laman niya. Pag isa, makakabili naman kayo ng isa niya, five hundred twenty. Pag tatlo, i-times nyo yung three, five twenty. So, pagkapainom sa kanya, kinakailangan naligo muna siya bago nyo painumin. Kinakailangan malakas ang katawan. So, update ko kayo sa nangyari. So, nakikita nyo ngayon si Chanel, kahit isang kuto niya, wala. Kahit isang garapata, wala. Kahit yung mga maliliit sa kanyang singit dito. Yung lagi ginagawa ng asawa ko na hingutuhan siya o tanggalan ng kuto, wala talaga makuha. Nailis na nga siya eh. Pag, pag kinukunan siya, wala siya makuha. Napakatagal na, halos isang taon nang nagtitiis kami na ano, kumbaga pabalik-balik yung pulgas ng mga alagang aso namin. Yung ayam na aso namin, puro pulgas sila. Lagyan man sila ng Madre Cacao o ng anumang shampoo, saka yung pangpatak sa batok. Mga ilang araw lang, babalik uli yung kuto. Pero itong nextgard na ito, ginamit namin, very effective po. So, pagkatapos nyo pong painumin ito, yung inyong alagang aso, kinakailangan ano, hindi siya liliguan. Para yung amoy, kung lalabas sa kanilang ano, yung mga skin, gatin nyo ng ano, ng pulgas, garapata, masisipsip yung gamot at yung epekto ng gamot nun, mamamatay sila, malalason sila yung mga pulgas, kaya hindi na babalik. So, ang bisa po nito ay sabi ng vet, one to three months, pero sa ibang aso namin naranasan, so three months na mahigit, hindi pa bumabalik yung kuto nila. Kahit sa mga pader o yung mga sulok-sulok, wala po talaga kami makita. Kahit sa ano, sa mga uh, sahig, wala talagang makita. Very effective po ito. Huwag kayo manghinayang sa five hundred twenty. Wala talaga, panatag ang inyong alagang aso sa kanila pupunta.
<laughs> Vlog tayo eh. Ngayon, oh. Yan. Ang epekto nito sa alagang aso na pagkapainom nyo, pwedeng manamlay sa pagkain, kaya kailangan pakainin nyo siya bago, bago pakainin nyo ang inyong alagang aso bago nyo bigyan ng nexgard, ang tablitang ito. Yan. Para malakas ang katawan. Tapos, posible pa rin silang ano, yung, yung tumamlay, pero palagi nyo papainumin. Tapos, ang epekto talaga nun, si Chanel, ang nangyari sa kanya, kamot siya ng kamot sa unang araw. Kamot talaga ng kamot sapagkat yung garapata, sumisiksik na sumisiksik sa kanilang tenga, sa batok, sa kanilang mga gilid-gilid. Ang epekto nun talaga, unti-unti nang nahihilo yung pulgas, kumakapit na sila. Hindi nila alam yung pulgas, garapata, pag sumisipsip sila, habang sinisipsip nila yung dugo ng aso, namamatay sila gawa ng gamot. So, unang araw, kamot sila ng kamot, talagang kamot ng kamot, tapos malalaglag yung garapata sa ikalawang araw. Makikita nyo talaga, nagagapang pa yung iba, yung iba patay na. Tapos, sa hapon, na ikalawang araw, makikita yung ibang garapata nakakapit na lang, pero patay na. Nasa balat ng alagang aso, pero patay na sila. Sa ikatlong araw, makikita nyo talaga nalaglag na sila, tapos wala na kahit yung maliliit. Ikatlong araw pa lang. At ngayon, one week na nga po si Chanel na uh, kainom, pinaliguan natin kanina siya. Yan. Kaya maganda yung balahibo niya, oh. Hindi bumubula yung ano, yung sabon. Pag pala pinainom nito, tapos one week na walang ligo, hindi bumubula. Kaya banlawan nyo muna, tapos sabunan nyo, tapos banlawan nyo, tapos sabunan nyo uli. At init na init talaga sila. Kaya ngayon, nakaluwag yung kanilang, kanilang katawan. Ayan, oh. Ano, Chanel? Ayan, ganda ng balahibo niya. Lambot. Lambot. Tingnan nyo. Yan, lambot ng balahibo. Oh. Lambot niya. Hindi siya nalalaglag. Sunod kong vlogs, makikita nyo kung ano yung gamit natin, kung ano yung sikreto ni Chanel, kaya maganda yung balahibo niya. So malambot, tas matigas yung, yung kapit sa kanyang balat, kaya hindi nalalaglag. Yan. Ano, Chanel? So, yun po. Uh, nexgard, yung ano, hindi ako sponsor ng nexgard, pero bigay ito ng bit. Yan. At si Chanel ay masayang masaya siya. So, anim yung aming alagang aso, talagang noong una, nahihirapan kami. Nahihirapan si mama na alisin o mga problema sa pulgas. Kung ano-anong pinagbibili. So, sulit yung mga gastos niyo yung five hundred twenty. Huwag nyo na ibili ng mga shampoo-shampoo kung ano-ano. So, mababawasan lang yung pulgas nila pero hindi talaga totally mawawala. Pag nexgard gamot talaga siya, tapos lalaglag ang mga pulgas. So, yun lang po. At sana po ay nakatulong ang vlog na ito. At si Chanel po ay talagang wala talaga siyang kuto. Kahit isa. Kahit isa.
Disclaimer.
Yan. Disclaimer, hindi tayo bit. Hindi rin tayo ano, empleyado ng mga doktor ng mga aso. Pero ang sinasalaysay ko sa inyo ay pawang experience na higit pa sa nag-aral sapagkat nasaksihan ko, ginawa ko, at sariling aso ko ang aking Hindi pinag-eksperimental, kundi ang aking ginawa ng gamot na ito. Try nyo rin. Hindi ako nagpo-promote ng gamot na ito pero gusto ko lang makatulong sa inyo. Okay? So, doon po nagtatapos ang aking vlog at maraming salamat. God bless po. Bye bye na channel.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul.
Hi guys! Welcome sa Lalamis Vlog. What's up mga kapapi? Welcome sa... <laughs> Yung mahal naman, yung atawa eh.
Focus. I will be the light in your life, you'll see it clear.